So naglalakad-lakad lang kami. Punta kami ng Botanical Garden.
Alam niyo, sarap ng picture kayo dito. Dito yung Botanical Garden.
Kaya nga. Kaya nga. Ah, Teka dito, picture, picture.
So ito yung way papuntang Botanical
Na, go, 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 go.
Uy, ikot-ikot tayo.
Garden.
Hindi na, picture na tayo group.
Yes. Pipicture daw tayo. O, lakad video. So pupunta kami ng Botanical Garden. Sige! Tara! Ya, yala! Yung mga aso dito, everyone. Picture. Picture daw ka.
Kana.
Picture daw kami.
Tayo nakita.
Okay? Say hi. Busog ng ano,
Busog ng lamb.
Ngiting busog.
Okay. Wait. Smile. Sige, sige, smile. Move na kayo.
Kimap, smile.
Yung mga kamay nyo, ganyan o. Sa likod.
Kimap, smile.
Para tutulog eh.
Picture kami.
Yeah.
Oh, good tour na. Ang ganda, oo.
Oo, diba?
Okay, ay! Ay,
Diba? Laki ng aso.